Hello mga kaibigan, purihin natin si Jesus Maria at Jose. Mapagpalang araw ng Biernes sa inyong lahat at nasa ika-14 na tayo sa araw ng Marso 2025. Narito na naman ang inyong lingkod, Father Bob, isang paring Karmelita. Sa araw na ito, ang ating pagninilay ay babahagi sa atin ni San Mateo, Kapitulo 5, versikulo 26 hanggang versikulo 20 hanggang 26. Dito ay hinahamon tayo ni Jesus na gumawa ng mabuti. Alam nyo, palagi lang natin posible nakalimutan na isa sa mga makapagbigay kaligayahan sa ating buhay bilang Kristiyano ay ang paggawa ng kabutihan. Kung gumawa man tayo ng kabutihan, marami ang masisiyahan at marami tayong maging kaibigan. Magkaroon tayo ng kaligayahan sa ating buhay kahit saan tayo pupunta. Wala tayong pagka-problemahan dahil sa kabutihang ginawa natin, marami ang magmahal sa atin. Ito yung pinaka hamon sa ating lahat. Si Kristo sa kanyang pamumuhay, pinapaliwanag niya at pinapadama sa atin na ang paghahari ng Diyos ay nakasentro sa kabutihan. Bagkus sa lahat ng mga ito, makita din natin na tinuturuan tayo ni Jesus na maging mapagbigay, lalong-lalo na sa ating sarili. Magbigay, mag-alay ng ating sarili sa lahat ng paraan, lalong-lalo na sa paglilingkod. At sa paglilingkod na ito ay tinuturuan tayong umakap sa krus na nagpapaunawa sa atin ng lalim ng kanyang pagmamahal. Ang krus na ito, ito yung mga pighatian, mga hindi magandang karanasan posible na ating mararanasan sa buhay. Ngunit sa likod ng mga paghihirap na ito na ating maranasan, ay ang kaligayahan naman ang naghihintay sa atin. Kaya sana maging tapat tayo. Alam ko na makamit natin at magawa ang kabutihan kung tayo mismo ay may kababaang loob, bukas ang ating puso't isipan na tingnan mas lalo ang pangangailangan ng iba kaysa atin. Ito yung Magandang pagnilayan natin na sa likod ng ating kahinaan, sa likod ng ating imperfection, ay nagsisikap tayo na maging mabuti. Hindi lang sa sarili natin, hindi sa ating mga kaibigan, kundi sa lahat. Pagpalain nawa tayo ng Panginoon sa ating panalangin sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Panginoong Hesus, bukal ng buhay, aming tagapagligtas, turuan mo kaming maging matatag. Turuan mo kaming mangingibabaw ang kabutihan namin kaysa aming pagkatao. Turuan mo kaming maglingkod sa iyo ng tapat sa pamamagitan ng paglilingkod namin sa aming kapwa. Hinihiling namin ito sa pangalan ni Jesus na aming Panginoon. Amen.